Alam nyo ba na tulad ng mga oil base na pampakintab tulad ng B S one, kahit anong mamahaling brand na pampakintab o kahit itong Magic Gatas, hindi kasing mahal pero parehas ng bisa o epektibo, ay kaya nating gawin gamit lang ang mga nakikita natin sa loob ng bahay natin o nabibili sa mga tindahan. In this video, gagawa tayo ng sarili nating motor polishing. Tara, umpisa na natin. So, i-ready na natin yung mga ingredients na gagamitin natin. So, sa oil, ang gagamitin ko, itong castor oil. Pwede kayong gumamit ng kahit anong oil, pwedeng cooking oil, gear oil, o kahit anong oil as long as heavy oil. Hindi siguro dito pwede yung polysynthetic kasi baka hindi humalo sa mga ihalo pa nating mga liquid. So dahil ito lang available sa akin, ito na lang gagamitin ko. Parang medyo light oil siya, pero tetesting ko na rin kung pwede. So ang purpose nito, para maging glossy yung part na pupunasan natin, mapa-flarings man o metal. fifty milliliters lang ang ilalagay natin ito. So next, itong suka natin. Ang suka natin, ten milliliters lang ang ilalagay natin. Tapos itong dishwashing liquid na Joy, ang ilalagay naman natin ito, twenty milliliters. Tapos meron tayong tubig na ang lalagay natin, one hundred milliliters. And then may panukat tayo. Ang lagayan natin maliit lang, kaya ganyang M L lang ang nilagay natin. Pero kung may malaki kayong lagayan, pwede nyo i-adjust. So ang purpose ng suka, bakit tayo maglalagay ng suka? Para lang mag-mix yung mga ingredients natin. At the same time, meron siyang cleaning ability dahil nga may acid siya. At dahil naglagay tayo ng dishwashing liquid, ang cleaning ability ng suka ay mawawala na. At lalo-lalo na yung acid niya. So dahil meron naman tayong dishwashing liquid, dito na lang natin kukunin yung cleaning ability. Tara, imekos-mekos na natin. So unahin muna natin tong oil. Sa oil, fifty milliliters. Kuha tayong fifty milliliters. Gamit tong panukat. Yan natin. Ito, fifty milliliters. So ito, fifty milliliters na siya. Salin natin dito sa malaking baso. Next, itong suka natin, ten milliliters. So hanggang dito. Konti pa. Ito, so ten milliliters. Lagay natin dito sa malaking baso.
Okay na. Next, itong dishwashing liquid naman, twenty milliliters. Siya. So, ilipat natin. Sagarin lang natin. Next, itong tubig natin, one hundred milliliters. So, ilapit mo, ilapit lang muna natin to para madali natin kunin. one hundred milliliters sa tubig, fifty pa. Tapos haluin natin. So, ganito siya. Para siyang gatas. Parang magic gatas. Ngayon, sasali natin dito. Gamit itong natin. So, ito na siya.
Ngayon, ititesting natin kung maganda ba siya. Tara! So ngayon, testing natin dito sa may bandang air filter cover. Sprayan natin. Tapos, punasan natin ang tuyong basahan. Oh, medyo kumintab siya. Medyo maganda pala siya. Pansin nyo, medyo naulan-ulan kasi dito sa amin eh. Kaya medyo makulimlim. Yan, sprayan ulit natin. Punas. Pero para sa akin makintab ah, kumintab. Mukhang maganda yung pagkakagawa natin. Testing natin naman dito sa may flarings. Sprayan natin. Tapos punasan. Ano sa tingin nyo? Effective ba? Pero makintab eh oh. Okay, di ba? Ayos. Tapos medyo madulas siya. Para siyang magic gatas. Para siyang magic gatas talaga. Parang B S one din. Pero try nyo. Wala na mawawala. Mura lang naman. Subukan naman natin dito sa may bandang panel. Dito ba sa may bandang harapan yan. Sa may head. Saka dito. Punasan natin. Oh, kintab niya, no?
Bruh.
Maganda pala to. Tago ko nga yung iba nito para mapakinabangan. <laughs> Kintab eh. Hmm? Ayos pala. Makamura ka pa. Magkano lang sa tindahan? Nasa ano, thirty pesos, forty pesos. Marami ka na magagawa. Ayos. At kung sa tingin mo nakatulong tong video na to, please like and subscribe. Ayos. Ride safe. Thank you.